Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Boyet ay napaisip saglit. Sa ilang segundo lang, may hinala na si Boyet ang nais gawin nila Dado at Gotchi. At ito ay napabulong ulit sa kanyang sarili at sinabi, alam ko na ang dahilan ni Dado at Gotchi. Kaya nais nilang pumasok sa loob. Dahil ang mga nasa loob na mga tao ay mga mayayaman na mga tao. Nais nila itong makulambatan ng mga salapi. Tama, yun nga ang pakay nila Dado at Gotchi ngayon. Kailangan ko makalapit pa sa kanila at makita ang susunod nilang hakbang. At marinig ang kanilang mga bulungan. Ang tatlo ay kanina pa nagbubulungan. Kung mahina ang pagmamasid ng mga tao, ito ay hindi mapapansin na nagbubulungan sila Dado at Gotchi. Ngunit dahil ako ay may matalas na pagmamasid, kaya pansin na pansin ko na sila ay nagbubulungan tatlo. Dahil ngayon, ang mga tagabantay ay hindi sila hinahayaan na makapasok sa loob. Bulong ni Boyet sa kanyang sarili. At si Boyet ay pilit na sumiksik sa madaming tao na nakatingin sa tatlong kalalakihan na sila Dado, Gotchi at Bert. At si Boyet ay maingat na mas lumapit sa club at ito. Nakikita ng mga tao ang paglapit ni Boyet at ito ay nagtago sa gilid ng pader ng club. At ang mga tao ay nagbulungan at sinabi, tignan niyo, may isang lalaki ang hindi na nakatiis na makiisyosyo sa nangyayari. Nagtago pa ito para malaman niya ang mga pinag-uusapan ng mga tagabantay at ng tatlong kalalakihan na nagpipilit na pumasok sa club. Kalalaking tao ng isa na iyon ay nagtataglay ng ganyan pag-uugali. Bulungan ng mga tao. At maya-maya si Dado ay napaisip dahil madaming tao ang lubos na nakatingin sa kanila. Kaya si Dado ay umisip ng paraan. At maya-maya si Dado ay may naisip at si Dado ay nagsalita sa limang tagabantay at sinabi, Pasensya na sa aming inasta ngayon. Gusto lang namin makapasok sa loob, upang mag-relax. Kung hindi nyo ako nakikilala, sige magpapakilala ako sa inyo. Ako ang susunod na magiging emperor ng South Cloud Continent. At bukas ng umaga, mapapatunayan ko sa inyo na nagsasabi ako ng totoo. Kakalat ang balita sa buong South Cloud Continent at sa mundo natin mga tao. Ang pagiging emperor sa imperyo ng South Cloud bukas na bukas. Kaya ako narito ngayon, upang bago ako maging emperor ng South Cloud ay makapag-relax muna ako kahit papano. At kung hahayaan nyo kaming makapasok sa loob ng club, kayong lima ay gagawin kong mga kasundaluhan ng South Cloud Continent. Alam ko na hindi basta-basta nagtatalaga ng kasundaluhan si Empress Queen Zilong. Mahirap maging isang sundalo ng South Cloud. Ngunit kung kaming tatlo ng aking kasama at ng aking tagabantay ay hahayaan nyo kami pumasok sa club na ito upang makapagsaya at makapag-relax. Pinapangako ko sa inyo na kayong lima ay magiging kasundaluhan ko. Sabi ni Dado at si Dado ay tumingin kay Gotchi at sinabi. Bigyan mo nga ng salapi ang lima natin bagong kaibigan. Bilang pasasalamat at pagbabantay nila ng husto sa club na ito. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi, agad-agad niyang nagets ang sinasabi ni Dado at ang pinapagawa sa kanya nito. At si Gotchi ay dahan-dahan na binaba ang kahon na naglalaman ng mga salapi na kinuha nila sa bentahan ng magagarbong kasuotan. At sa paglapag ni Gotchi at pagbukas ng box, nakikita ng limang tagabantay ang napakadaming salapi. At sila ay nagulat. At si Gotchi ay maingat na kumuha ng salapi mula sa kahon at si Gotchi ay nagsalita at sinabi. Mga magigiting na tagabantay, tanggapin niyo ang mga salapi na ito na ibinibigay ng aking emperor. Sabi ni Gotchi. Nakikita ito ng mga tao na lubos na nakatingin sa nangyayari sa harapan ng club. At sila ay napabulong. Tignan nyo, ang isang tagabantay ay kumuha ng salapi sa kahon na kanyang hawak-hawak kanina. Inutusan ata siya ng kanyang mga amo para bigyan ang mga tagabantay ng club ng mga salapi. Sinusuhulan nila ng salapi ang mga tagabantay. Mukhang ang tatlong kalalakihan na iyan ay makakapasok na sa loob ng club. Gumamit na sila ng salapi para makapasok. Sadyang mayayaman ang dalawang lalaki na nakasuot ng magarbong kasuotan. Dahil para sila ay makapasok, babayaran nila ang mga tagabantay ng club. Bulungan ng mga tao. At ang isang tagabantay ay nagsalita at sinabi, napakadami niyong salapi na daladala. At ang inaabot na salapi ni Gotchi ay agad-agad nitong kinuha.
At ito ay muling nagsalita at sinabi, paumanhin sa aming pagharang sa inyo. Kung totoo ngang ikaw ang susunod na emperor ng South Cloud. At ito ay mangyayari. Matutupad mo ba ang inyong mga binitiwan na salita? Sabi ng isang tagabantay ng club. Nang marinig ito ni Dado, siya ay ngumiti at sinabi, bilang isa sa magiging emperor ng South Cloud, may isang salita ako, kayong lima ay aking gagawing kasundaluhan ng South Cloud Continent. Sayang ang spiritual na lakas na inyong tinataglay para maging isang tagabantay lamang ng isang club. Mapapakinabangan ang inyong lakas ng South Cloud Continent. At magkakaroon kayo ng mga tahanan san man nyo nais itira ang inyong mga pamilya sa mga lugar na sakop ng South Cloud Continent, at babayaran kayo sa malaking halaga na higit pa sa natatanggap nyong bayad sa may-ari ng club na ito. Habang kayong lima ay magsisilbi sa akin, titiyakin ko ang inyong pamumuhay ay magbabago ng lubos. Pinapangako ko iyan sa inyong lima. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng limang tagabantay ng club, sila ay nagkatinginan at nagsenyasan. At sa gilid ng pader ng club, naririnig ni Boyet ang mga sinasabi ni Dado sa limang tagabantay ng club. At si Boyet ay napangiti at napabulong. Ang Dado talaga na ito ay masyadong magaling gumawa ng senaryo. Siya daw ang susunod na emperor ng South Cloud Continent. Hahaha, nakakatawa talaga. Ano ba ang katayuan mo, Dado? Hindi ka naman isa sa pamilya nila Empress Queen Zilong para maging emperor ng South Cloud. Tulad lang din kita na isang tulisan. Ngunit ngayon ako pala hindi na isa sa inyo. Ang totoong mangyayari, ako magiging isa sa mga kasundaluhan ng South Cloud Continent. Dahil si Empress Queen Zilong mismo ang nangako sa akin. Nagagawin niya akong isa sa mga kasundaluhan ng South Cloud. At ang aking pamilya ay bibigyan niya ng matitirahan dito sa South Cloud. Dahil siya ay aking niligtas sa kamay niyo, Dado. Baliw na talaga itong si Dado para makapag-isip ng ganong senaryo. Bulong ni Boyet sa kanyang sarili. At ang isang tagabantay ay muling nagsalita at sinabi, paumanhin sa inyo. Sa aking pagkakatanda may isang napakalaking private room na malapit kung nasaan si Miss Violy ngayon. Ito ay pinapagamit sa malaking halaga na salapi. Sa tingin ko kaya nyo naman ito bayaran aming magiging emperor. Sa tulad nyo ay baliwala lang sa inyo ang salapi. Kaya maaari nyong bayaran ang private room na iyon na malapit sa kwarto na kung nasaan ngayon si Miss Violy na nagsasaya. Sabi ng isang tagabantay. Nang marinig ito nila Gotchi, Bert at Dado, sila ay napangiti ng palihim. At si Bert ay muling bumulong kay Dado at sinabi, Emperor Dado, mukhang pumaparber sa atin ang mga nangyayari. Dahil tama nga ang may-ari ng club na ito na si Miss Violy ay nasa loob nga.
At sa private na ating kukunin ngayon upang mapwestuhan ay malapit sa kwarto na kung nasaan si Miss Viley ang may-ari ng club na ito. At dahil ang room na iyon ay high class, baka si Miss Viley na mismo ang lumapit sa atin. Sabi ni Bert sa masayang tono kay Dado. At si Dado din ay biglang nagsalita ulit at sinabi, Gotchi, aking tagabantay, dagdagan mo ang salapi na ibinigay mo sa kanila. Para sa muling pasasalamat natin. Sabi ni Dado sa masayang tono. Nang marinig ito ni Gotchi, agad-agad itong tumugon at sinabi, Masusunod Emperor. At kumuha ulit si Gotchi ng mga salapi sa kahon at agad-agad itong iniabot sa mga tagabantay ng club. At si Boyet na nasa gilid ng pader ng club ay nagtataka at sinabi sa kanyang sarili, Mukhang madaming salapi ang nakulambat nila Dado ngayon. At bakit nila ibinibigay ang mga salapi na kanilang nakulambat sa mga tagabantay ng club? Kilala ko si Dado at Gotchi. Hindi maglalabas basta-bastang salapi ang dalawa na ito. Na hindi ito babalik sa kanila ng mas malaki. Mukhang nakakatiyak sila na malaki ang makukulambat nila na mga salapi sa mga tao sa club na nasa loob. O may ibang pakay sila Dado at Gotchi sa loob ng club. Dahil hindi rin mahilig magsayang ng oras tulad ng kanilang sinasabi na magre-relax lang sila sa loob. Bulong ni Boyet, at sa pag-abot ni Gotchi ng salapi, ang limang tagabantay ay labis ang ngiti sa kanilang mga labi at mata. At ang isang tagabantay ay nagsalita at sinabi, Aming magiging emperor, salamat para sa mga salapi na ito. Halika na kayo, pumasok na kayo sa loob ng club. Sasamahan namin kayo sa isa sa staff ng club na ito upang kayo ay ma-assist sa private room na inyong mapupwestuhan. Maaari kayong sumunod na sa amin. Sabi ng isang tagabantay ng club.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!